Ang sagot ng ating malupit na si Inday Sara tungkol dyan sa mga kalokohang hearing na yan dyan sa Senado. Noong una, dinamay siya ni Lascañas. Ngayon naman ito si Castañas ang nandad, ang uh, nangdamay sa kanyang pangalan. Pasok.
Si Vice President Sara Duterte sa akusasyong tumanggap daw siya noon ng mga baril galing kay Pastor Apollo Quiboloy. Nagpasaring din siya sa mga nag-aambisyon daw na maging susunod na Pangulo ng bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Hindi ko ikakagulat kung dumami pa ang mga kaso, investigasyon, testigo, paratang, atake at paninira laban sa akin sa mga susunod na araw, linggo, buwan at mga taon.
Yan ang buwelta ni Vice President Sara Duterte laban sa siniwalat kahapon sa Senado ng isang alias Rene. Dati siyang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na nakaranas umano ng pang-aabuso kay Pastor Apollo Quiboloy. Ang akusasyon niya kay V P Sara, dati raw nagpupunta sa tinatawag na Glory Mountain ang nooy Davao City Mayor kasama amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pag-aari raw ni Quiboloy ang lugar na napupuntahan lang daw sakay ng chopper.
Pero napupuntahan lang yung lugar sakay ng chopper. Kaya katulad ng sinasabi ko ha, pag pinarusahan daw sila, pupunta sila doon. Chinopper pa sila para lang parusahan. Wow, sana all parusahan na lang. Marami nga sa atin namatay na lahat, hindi pa nakakasakay ng helicopter eh. Mantakin mo kayo, hindi na kayo kumita, sumakay pa kayo ng chopper. Wow. Galing.
Nakita raw ng dalawang mata ni alias Rene na minsan dumating sa Glory Mountain si Quiboloy, bitbit ang mga bag na may lamang mga baril.
Si Quiboloy pa. <laughs> Mantakin mo si Quiboloy ang may bitbit ng mga bag na may dalang baril. Ano si Quiboloy? Si Hercules? Walang Diyo naman. Ang lakas mo pala, Quiboloy ha. Kaya pala gumagawa ka ng isang daan sa basketball ha. Kaya mo palang buhatin lahat ng ano ha, ng baril. Ang lakas. Ang lakas ng katawan ni Pastor Quiboloy. Pucha, para pala siyang si Ultimate Warrior. <laughs> Eh, ilan tong mga to, parang mga gunggong na talaga eh.
Ano-ano yung iba pang mga foundation?
Inilatag ito at kalaunay ibinigay sa mag-amang Duterte. Hindi yan direktang itinanggi ni V P Sara, pero hindi na raw siya nagugulat. Nagpahaging din siya ng posibilidad na
Diba? Alam mo sinasabi ng T V five, hindi yan direktang itinanggi. Tangina, eh, kailangan, kailangan mo pa bang i-deny yung ganyang katarantadua? Kasi pucha, shoot na yan eh. Shoot na sa balde yan eh.
ng pamumulitika.
Sa kasaysayan ng Pilipinas, naging kagawian na ang pag-atake at pagbato ng sari-saring issue laban sa Vice Presidente. Marahil sapagkat ang Vice Presidente ang tumatayong pangunahing hadlang sa mga nangangarap maging Pangulo.
Kahit anya atakihin siya ng mga paninira sa mga susunod na araw, buwan o taon, sa trabaho lang daw nakatuon ang atensyon ng Vice Presidente. Wala pa rin bagong tugon sa akusasyon si dating Pangulong Duterte. Pero ayon sa kanyang dating presidential spokesperson na si Attorney Salvador Panelo, imposible namang makapagdala ng mga bag ng baril sa sinasabing Glory Mountain kung chopper lang ang sasakyan. Masyado raw yang mabigat.
Oy, by the way, <laughs> yung helicopter na yun, yun ang sinakyan kong chopper. Yung kulay blue na yan. Yan pa rin yun. Ilan lang ang kayang karga niyan? Tatlo, ang pinakamarami. Kasama yung, ano, yung piloto, apat. Ganun lang kayang isakay niyan. Ngayon, may iba pang helicopter si Pastor eh, yung medyo malaki-laki.
Wala, ba't siya magdadala
Ayun, ayun, ayun. Nakasakay na ako dyan, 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 dyan. Nakasakay na ako dyan. Oo.
ng baril? Di ba? Mm-mm. Tapos sasabihin niya, nandun yung mag-ama, kinuha yung baril. Jesus, eh, ayan, a pure concoction, uh, absolute liar.
Hamon pa ni Panelo kung sapat ang ebidensya laban sa mga Duterte at kay Pastor Quiboloy, eh di magdemanda agad kaysa pag-usapan niyan sa komite ng Senado. Wala rin aniyang basihan ang sabpina laban sa pastor. Patuloy pang kinukuha ng News five ang panig ni Quiboloy. Nagbabalita
Yan yung sinasabi natin. So sinasabi ni Inday dito mga bossing, na lahat ng to ay political. Yung mga ganyang baseless na mga accusations, eh, sa totoo lang, well, it's not gonna kill you, Inday, if you say, I deny that. Diba? Pero ayun na nga, siguro hindi na niya, hindi na niya inamin or i-deny because alam naman natin, tsaka yung tono naman ng pananalita niya. Kailangan mo pa ba i-deny? Ang sinasabi nga niya is paninira eh. Pag sinabi mo paninira, edi dinideny niya na yun. Diba? Yung mga ganyang klase ng paninira, mga pangdadawit. Sabi niya mangyayari pa yan sa mga susunod at mas mahaba pang marami pa tayong mga ganyang pagdadaanan. I-prepare ninyo mga sarili ninyo. That's all political. Yung may mga pangarap sa politika, sila ang mga nagpopondo sa ganyan. Sabi ko nga sa inyo, yung mga dilawan, ang, ang hindi, kaya hindi sila makakabalik sa pwesto dahil may Duterte pang natitira sa mundo.
O kasi hindi nila nakuha ngayon. Marcos yung umupo. Yung susunod naman, Duterte yung uupo. So kailan pa sila makakaupo? Kaya as early as now, kumbaga, sabi nga eh, uh, it's not bad to die trying. Kumbaga at least, oh, uh, mamamatay kami, mawawala ang aming partido, pero kahit papano susuntok at susuntok kami, kahit na mukha na silang mga tanga, susuntok at susuntok yan. Oh, so ang uh, sinasabi ni Inday Sara dito, this is all political. Nakita nyo naman, for the longest time, I was mayor of Davao. Ang naging vice president na ako ng Pilipinas, biglang nadawit na yung aking mga pangalan sa mga iskandalong mga ganyan.